Lugar.
Panabaan Bacoor. Panapaan Bacoor five.
Palapaan.
Aw, Palapaan Bacoor five. Nang iyo, Bibang.
Uy, ang niyog, Bacoor. Lapas pa.
Ayun.
Wala na.
Ito kami sa Pansit Malabon. Kain kami ng, sa akin, ano na to.
Hmm, sa'yo na to, okay, masarap.
Mm, bigyan mo kasi.
Nagutom daw siya. Pero parang,
Kunti lang ako magkain.
yan yung
Ayaw lang ako. Tinikman ko nga lang kar karneng baboy to, di ba?
ewan. Chicken, oy.
Iwas man ako kay high blood.
Chicken.
Ibang high blood ako, anemic. <laughs> Parehas lang, oy. Parehas lang ang ano. Nasakit nilang bato.
Mangkok pa, oh.
<clears throat> Sana may Christmas party tayo tapos sa birthday ni boss, may celebrate natin.
Nako. Ang enjoy namin pag Christmas party.
Hmm?
Ang enjoy.
Hmm.
Tumawag ngayon si Rose. Rose, kilala mo si Rose? Bisaya gyapon.
Hindi pa.
Si Rose, Pangili, ano ba? Paglinawan.
Ah, pag dinawan.
Oo.
Hindi kaya sa amin to, kung Bisaya. Ano tignan?
Kaya nga, taga ano man siya, taga Surigao.
Sa?
Surigao.
Hmm.
Ano sabi niya? I-blow out daw tayong ano, mga lahat ng F C I, i-blow out.